Ayun, what is up mga kapitbahay? Welcome back na naman dito sa channel natin. Okay, so for today's video mga kapitbahay, meron tayong isang tropang IT na nagtatanong kung paano nga ba daw mag-set up extension dito sa ating soft phone or di kaya sa Android na soft phone kapag ginamit natin yung isa nating PBX server system. Okay, panood niya kasi yung vlog natin na latest na about dun sa FreePBX na ininstall natin, na share natin dun sa tropa nating IT na pwede ka magbuo ng system which is kahit open source lang. Okay, nagtatanong po siya, ano nga ba daw ang pinagkaiba ng actual na IP phone, kung ano daw ang pinagkaiba ng pagsiset up ng IP phone na actual pagdating doon sa soft phone na ginagamit natin sa desktop or di kaya sa Android phones natin. Okay, ano nga ba daw ang mga difference? Actually, almost the same lang. Mayroon lang pagkakaiba kasi syempre kapag naka actual IP phone ka, syempre sa IP phone, isi-set up mo pa yung IP address. Tapos, i-connect mo pa siya sa switch or i-connect mo pa siya sa VLAN kung saan naka-assign. Pagdating naman kasi doon sa software na ginagamit natin, install mo lang sa PC, wala ka nang ibang i-install, wala ka nang ibang i-configure. Ang i-configure mo lang is yung extension number, yung password, and then kung ano yung pagpi-fill up doon. Okay, so ipapakita ko sa inyo kung ano nga ba ang pinaka-basic na setup nun. The same lang po yun. Meron akong isang subscriber na napanood yung video ko na yon. Success na po siya kasi ang project po kasi niya magtayo ng isang PBX system tapos papatagusin niya yung kanyang PBX system from main branch to second branch. Ayan. So, successful po siya. Congrats sa iyo, sir. Shout out po sa iyo kung makapanood ko ulit ng video ko na to. Eto, may isa tayong subscriber na gusto lang matuto. Hindi pa siya ganun ka-familiar. Tinatanong po niya sa akin kung ano ang pag-setup nun. Alright, so let's go. Pupunta tayo dito. Example, itong IP phone, papakita ko sa kanya kung ano. Actually, meron akong vlog na ito eh, pero uulitin na lang natin para sa kanya. Ito, for example, itong IP phone. Yan. For example, itong IP phone na to, yan, siyempre bago ka mag-deploy niyan, kailangan lagyan mo muna ng IP. Bago mo malagyan ng, tag nito, malagyan ng, for example, kung yung papansin, status, network status, ayan, yung IP po na nakukuha niya is 2.169. So, meron kasi tayong mga server na ano, na kapag kunyari, meron tayong DHCP server dun sa VLAN na naka-assign to, automatic bibigyan niya ng IP yun. So, kapag nabigyan na siya ng IP, ang gagawin mo is, access mo siya dito sa browser mo. So, 192.168.2.169. Ayan. So, yan yung IP niya. Yan. So, Grandstream po yung gamit natin. So, ganun lang ka basic. Bago magko-configure ka. Ganyan lang ang pinagkaiba, no? Siyempre, pagdating dito, ay mali.
Pagdating dito, babaguhin mo pa yung IP, babaguhin mo pa yung <clears throat> matag nito, babaguhin mo pa yung password. Yun, marami kang pwedeng gawin. At saka, siyempre, kapag naka-IP phone ka talaga, napakadaming features. Ayan. Ang dami po niya features, account, ayan, daming account na pwedeng i-set up. Meron naman kasi na mga soft phone na pwede ka maglagay ng maraming account pero may bayad. Pero kung ang gagamitin mo lang ng mga soft phone is yung mga free lang. So, medyo limited lang. Pero kunwari, naka-IP phone ka mismo, yan, napakadami. Ang daming settings, parang ano na rin to eh, parang naka-PBX ka na rin. Pwede ka mag-set up dito eh, ng, ayan oh. Ang daming call features, ang dami mong pwedeng gawin kapag naka-IP phone ka kasi, yan. So, kapag naka-soft phone ka naman, medyo limited lang. Okay? So, eto, production IP phone namin to, hindi ko to mapakita or hindi ko matesting doon sa test lab ko sa bahay kasi nga, wala tayong IP phone, di tayo nakakabili pa kasi medyo may kamahalan po yan. So, eto lang yung sample niyan. Ganyan lang yung sample ng mukha ng IP phone. So, dito lang din yung accounts. Pag nag-add ka ng accounts yan, kailangan mo lang din dyan ng account name, yan, yung SIP server, yung server mismo ng PBX mo. Tapos, syempre, yung SIP user ID, yung local mo, extension mo, tapos pangalan, tapos save mo. Tapos, okay na po yon. So, syempre, magki-create ka muna doon sa PBX server mo. So, yan yung ipapakita natin sa kanya. So, ito, ipapakita ko lang talaga kung ano yung mukha ng IP phone. Ayan. So, punta tayo dun sa PC natin sa bahay. Ipapakita ko sa inyo kung paano mag-create ng extension, ng SIP extension doon sa bago nating install na FreePBX, <clears throat> na bago nating FreePBX. Tuturo ko sa inyo kung paano mag-create ng extension, paano mag-configure doon sa soft phone, or paano mag-configure doon sa soft phone na naka-install sa Android mo. Tapos, iti-testing natin kung gumagana. Alright? So, itatry natin i-call yung PC, itatry natin i-call ang PC phone, iti-testing natin. Kaya, let's go. Pupunta tayo dun sa home lab natin kasi ito, pinakita ko lang yung actual IP phone dun sa tropa nating IT na nagtatanong. Alright? So, let's go. Punta tayo dun sa home lab natin.
Ayan mga kapitbahay, ito yung ating PBX, no? Ito yung Asterisk PBX natin, which is yung FreePBX. Let's go, ituturo ko sa kanya kung paano mag-create dito ng extension para pwede nating i-set up doon sa mga PC natin or doon sa mga IP phone natin, which is, kunwari, naka-IP phone ka mismo, yung hardware, ganito lang din yung pag-create nito. Kunwari, meron kang PBX na hardware mismo, same lang po yun. Kunwari, bibili ka ng Grandstream or bibili ka ng Yealink, almost the same lang din po ang setup nun. Ang pinagkaiba lang talaga is ito, naka-install sa, kunwari, sa desktop or naka-virtual or naka-Hyper-V doon sa server mo. Pero almost the same lang din ang features nun. Alright, so let's go, mag-create tayo ng extension. So punta ka lang dito application, Extensions. Ayan, extensions. Ayan. So, kung nyo mapapansin, meron na tayong sample dito na extension. Ito, working na tong mga to. Alright, so bago tayo mag-create, ipapakita ko po na sa inyo ano ba yung gamit kong soft phone. So, ito yung gamit kong soft phone. Zoiper, ayan. Libre lang po yan. Tapos, ang gamit ko naman dito sa Android ko, which is ito, yung Sipnetic. Ayan. Kung nyo mapapansin, Sipnetic, ayan. Ayan, nakikita nyo ba? Yan yun. Oh, sana nakita nyo, di ba? Medyo malabo yung camera ko eh. Zoom, yan. Basta, Sipnetic po yung gamit ko dito sa Android ko. Let's go. Mag-create tayo ng extension. Alright. So, eto kasi mga kapitbahay, meron kasi tayong tinatawag dito na Quick Create Extension. Para hindi ka mahirapan, ganito na lang gawin mo. Quick Create. Yan. So, may step by step po yan. Eto mga kapitbahay, maraming explanation to eh. Etong mga to, luma na tong mga to, SIP. Eto yung pinakabago, yung SIP Charm PG Chip. Ayan. So, bihira na lang tong ginagamit ng iba na to. Ayan. So, madalas ito na talaga kasi ito yung bago. Kaya ito lang pipiliin mo. Hindi ko na-explain itong mga to kasi maraming explanation po yan eh. Ito lang yung shortcut kung paano mag-create, kung ano yung gagamitin mo na SIP. Yan, PG SIP yan. Create mo lang yan. So, for example, 3303. Yan. Tapos, enter mo lang yung display name para kanino yon. So, kunwari, user 1, 02 pala. Yan. Ito, yung outbound caller ID, yan yung ano, yung number, which is, kunwari, tatawag ako sa'yo, yan yung makikita mong number ko. Yan. Kung meron kayo or wala. Ito, email address, okay lang po yan kahit wala. Next mo lang. Yan. <clears throat> So, dahil nga, basic configuration lang to. Ito, wala muna to. Gawin lang muna natin default. Itong voicemail pin, automatic. Kini-create niya as a, tag nito, as a pin yung kung ano yung extension number mo. Kaya, okay lang po yan. Yan. Parking lot, marami pong features si FreePBX or si PBX system na kailangan mo talagang aralin para maintindihan mo kung ano yung mga trabaho ng mga yon. Pero pag mga basic, ganito lang po yon. Yan. Tapos, lagay ka lang. Tapos, yun. Finish mo lang. <clears throat> Yan. After nyan, nag-create na siya dyan. So, kailangan mo siyang baguhin. Kailangan mo siyang i-edit. For example, eto. So, huwag nyo kalimutan palagi na kapag nag-create kayo ng extension, kailangan i-save nyo palagi. Yan. Save. Kasi pag hindi nyo na-save yan, hindi yan mag-e-effect. Hindi mo siya masa-set up doon. Okay? For example, <clears throat> eto, maraming course na pwede mong aralin to. Medyo malawak din kasi talaga pagdating sa telephone system or sa voice system ang kailangan mong aralin kung paano. Pero madali lang once na na-familiarize mo na, pag nakita mo yun dun sa pinaka PBX system mismo, alam mo na agad kung how it works kapag napag-aralan mo na. Alright? Pero kunyari, first time mo pa lang natuto or basic-basic pa lang, napakadami mo pang pwedeng aralin kasi hindi yan biro. Maraming features na hindi mo pa. Actually, sa akin, yung iba hindi ko pa masyadong alam dyan eh. Yung iba dyan, kung hindi ko alam, nire-research ko lang din eh. Pero yung mga basic, like paano paganahin yung outbound, paano mag-create ng inbound route, outbound route, saka <clears throat> trunk, yun lang mga pinaka-importante. Pero itong mga to, yan, call recording, or IVR, yan yung mga, or follow me, yan yung mga importante kasi IVR, yan yung ano eh. <clears throat> Kapag tumatawag ka, sasabihin, welcome to my company, yan yung mga yan. Pero, kunwari, mga basic lang, kunwari, tech support ka lang, pwedeng-pwede mo gawin na mag-create ng extension, tapos mag-deploy ng IP phone sa user, mga ganong scenario, or magpalit ng telepono, so alam mo na kung paano gagawin, di ba? Basic lang to. Kasi etong tinuturo ko, basic lang din to kasi hindi naman ako ganun ka-expert pagdating sa PBX system. Konti pa lang din naman alam ko, pero I know how to set up or medyo familiar na ako kung how it works. Alright, so sana sa konting share ko na to, magkaroon kayo ng konting idea. Alright, so after mo mag-create, select mo lang, edit mo lang kasi kailangan mong baguhin. Ayan. Ito, yan. Kailangan mong baguhin yan kasi yan yung i-enter mo siya doon sa telepono kasi manghingi yun ng authentication. So babaguhin mo yan. For example, 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 yan. Dapat kailangan mong baguhin yan tapos submit mo lang kasi yan yung importante. Yan. Pag nabago mo na, apply mo na, save. Ayan. Alright, so sa pagdi-deploy ng PBX system or pagdi-deploy ng mga IP phone, dapat automatic ang PBX mo is nag-iisang network lang sila ng mga IP phone mo. Kasi, kunyari, magkaiba. <clears throat> Yung IP phone mo nasa native VLAN, tapos yung PBX mo nasa VLAN 20, hindi magre-register. I mean, <clears throat> magre-register pero hindi mo, minsan, one-sided lang yung call, like, hindi ka niya marinig pero naririnig ka niya. Minsan, hindi nagre-register. Ganun yung mga scenario. Kaya kailangan, kung saang network o saang subnet ang PBX system mo, dapat same sila ng network para magkita sila. Parang ano lang din yan eh, parang domain controller. So, kapag iba yung DNS ng isang PC, hindi niya makikita si domain. Kailangan isang DNS lang sila, di ba? Parang ganun. Alright, so kung mapapansin, dito yung dalawa ko, 3301, yan. Yan, nabago ko na yung password niyan. Yan, yan lang babaguhin mo yung password. Tapos yung isa, Yan yung isa. Ito. Nabago ko na rin yung password niyan. Is the same lang din. So, titingnan natin, no, kung gagana. O-open natin yung ating sa phone. Yan. Ang nakaset up dito is 3301 tsaka 3302. Pero, ayan. Pwede mo papansin, yan yung Zoiper ko. So, free lang tayo, no? Doon tayo sa free. So, continue as a free user. Ayan. So, kung nyo mapapansin, ayan, no? Nakaset up yung 3301. Ayan, 3301. So, eto yon 3301. Nakaset up na siya dyan. Ang pag-set up lang po nandyan, pag inopen mo yan, punta ka lang sa accounts, yan, tapos edit mo lang, yan, makikita mo na. So, <clears throat> yan lang ang pinaka mabilis kapag naka-soft phone ka. Hindi katulad na sinasabi ko nga sa una, di ba? Kapag naka-IP phone ka, marami kang siset up IP ng IP phone, tapos yung mga ibang settings. Dito sa soft phone, ang ilalagay mo lang is domain, username, at saka password ng kinreate mong extension. Tapos yung domain, yan yung IP mismo ng PBX. Alright? So, ganun lang. Alright? So, ayan, naka-register na po siya. So, ito yung 3301. So, okay lang na rin yan. So, naka-open na siya. Ibig sabihin, online na po siya. Ayan. So, ready to call na po siya. Titingnan natin dito sa phone natin. Ayan. Meron tayo dito sa phone, which is yung gamit natin is ito. SIPnetic. Ayan, SIPnetic. Yan, dito sa FreePBX natin. Yan. Kanya mapapansin, mga kapitbahay. Yung phone ko na to is the same kami ng network ng PBX ko na to. Kaya magkikita sila. So kapag inopen natin tong, wait lang. Pag inopen natin tong ano ko, yan. Yung, sorry. Itong medyo malabo eh. Yung SIPnetic ko na to, kita ba? Ayan. So, allow muna natin. Ayan, kanya mapapansin, nag-open na yung SIPnetic natin. O, mag-focus ka naman. Ayan. Tapos, pag pumunta ka rito sa settings, ayan, kanya mapapansin, 33, 33, ay, 330, ayan, 3302, may check po siya, ibig sabihin online po siya. Alright, kanya mapapansin. <clears throat> Tapos, kapag pumunta ka rito sa dial, yan, ida-dial natin yung 3301. Tingnan natin. 3301. Call. Kung mapapansin. Ayan. Ayan, nag-ring po siya. So, i-volume natin tong cellphone natin.
3301 is unavailable. Please leave your message after the tone. When done, hang up or press the pound key.
Ulitin natin. Tatawagan natin yung 3301. Close muna natin. Busy daw. Ulit. 3301. Ayan. So, answer natin. Answer.
Answer.
Hello.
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 Ayan, Gumagana Kaso,
Ayan, di ba? Gumagana po siya. Wala lang mic tong PC ko kasi ginagamit ko yung mic na yan, naka-disable dito. Pero gumagana po yan. O yan o. Hindi mo papansin.
Yan o.
Yan o.
Active
Active po yan.
Diba?
Diba? Hindi mo lang makita yan.
Alright.
Alright. So, try natin tawagan tong cellphone gamit tong PC. So, kung nyo mapapansin. Yan. I-cancel muna natin.
Alright. So, tatawagan natin. I-dial natin. <clears throat> Dial muna natin. 3302. Ayan, kung mapapansin. Ayan. Answer natin. Hello.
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 Hello. Ayan. Gumagana po yan. Wala lang mic kasi nakagamit po ako ngayon. Nakadiretso dito sa PC ko. Ayan. Working po yan. Alright.
Okay.
Okay. So, i-end natin. End.
Okay. So, ayan. Ganun lang po. Ganun lang ka-basic ang pag-create ng extension dito sa ating FreePBX system, which is itong open source na to na napakaganda. Alright. So, kung meron kayong mga katanungan na iba, kapag hindi ko minsan nasagot kasi more in network talaga yung vlog ko, gagawa natin ng video yan tapos ituturo ko sa inyo. Pero kung hindi ako makasagot agad, pwede nyo i-research kasi napakadami pong support ng ganitong FreePBX. <clears throat> Marami pong nagbablog ng ganito. So, ganun lang ka-basic. Sana naintindihan ng tropa nating IT na kapag nag-create ka ng extension, the same lang ang pag-configure kapag naka-IP phone ka at saka naka-soft phone. Yan, konting pinagkaiba lang. May konting ano lang, dagdag kapag naka-IP phone. Tapos, tinatanong po niya doon sa tropa nating IT na nakapag-set up na neto, Kayang-kaya. At which is yung existing namin setup ngayon sa work ko is lahat ng branch namin is naka-IPsec. So, connected lahat ng local phones namin through IPsec. So, kapag tumatawag kami every branch kahit saang lugar, sa any country, local to local lang. Parang tumatawag ka lang sa kabilang cubicle. Parang ganun. Like for example, from Manila to Parañaque, parang ganun. Local to local lang. So, kung sa inyo, kung naka-IPsec kayo or naka-VPN kayo, pwedeng pwede po yun. Tapos nasa main office nyo yung FreePBX, tapos gusto nyo i-extend yung calls nyo, kunwari, meron kayong office sa Indonesia o sa Malaysia, para hindi na kayo gumastos ng international call, mag-set up ka lang nito, tapos connect mo lang sila through IPsec or through VPN, matatagos na po yan. Walang problema. Matik po yan. Magda-dial ka pa Thailand or to Indonesia, local to local lang, parang katabi mo lang yung kausap mo. Nagdedepende na rin po yun sa internet nyo, di ba? Alright, so hanggang dito na lang. Maraming salamat, no? Sana may natutunan kayo kung paano or gaano kaganda itong FreePBX system na to. Kailangan nyo lang talaga ito na i-basic aralin or knowledge ng konti, or pwede kayo kumuha ng mga certification nito para talagang matuto kayo kasi medyo malawak din ang configuration or features ng PBX system. Hindi biro yun. Kaya kailangan mo rin talaga maging certified para matuto, or kailangan mo talaga aralin talaga kasi hindi ito biro eh. Hindi ito parang, ganun lang pala. Siyempre, sa daming features nito, yan. Kailangan mo, kung gusto mo mag-run talaga ng magandang office or basic lang, madali mo lang matutunan to. Marami kang mapagtanungan or marami kang ma-research kung paano to. Alright, so sana nagkaroon kayo ng konting idea or nakatulong na naman ako sa inyo. Comment down below kung meron kayong mga suggestion or meron kayong mga comment para makita naman natin kung ano yung kulang or ano ang dapat natin i-improve. Maraming salamat. God bless and peace, and thank you so much.